Welcome to my YouTube channel. Samahan niyo po ako dito sa Japan. Ipapakita ko po sa inyo ang park at playground at ang jinja dito at may nakita pa tayong mga autumn leaves. Tara, samahan niyo ko. Welcome to my YouTube channel. At ito na nga po ang napuntahan nating park at playground. Ayan o. At wala po tayong nakitang man lang namamasyal dito or pumunta sa park. At alam niyo po ba dito sa Japan, konti lang din po ang mga bata at yung iba rin po hindi lumalabas ng bahay para maglaro. Ayan po ang playground, no? Sa sobrang tahimik at nakita ko ang ganda ng mga playground. Parang gusto ko na rin maglaro. May sliding, may seesaw pa oh, may swing. Ayan, ayan, oh. Tsaka ang ganda po ng paligid oh, ang nature sa Japan at ang mga puno. Tara, ikot ko po kayo dito at pakita ko rin po sa inyo ang autumn leaves kahit na winter season na ng Japan. At ito po ang puno ng sakura dahil wala pa ang spring season, by March or April pa. Yan po ah. Ano dito, park. At ayan, nakakita tayo ng autumn leaves, autumn tree. Ayan, kahit winter season na. At ito pa ang bulaklak ng tsubaki. Ayan no, ang ganda no, parang gumamela lang. Ito, tara. Dito tayo sa malapitan. At mahawakan natin ulit ang autumn leaves dahil by next year pa po ulit magkakaroon yan. Ay, ngayon pa lang taon sa autumn season ulit dahil ngayon winter season na ng Japan. Ang dami mga dahon, oh. Ganda tingnan. At nakaka-relax pumamasyal dito dahil tahimik. Ang ganda ng kulay, may red, may yellow. Ayan ang mga dahon ng autumn leaves. Ito po ang park dito, napakatahimik. Ako lang yata ang namamasyal dito eh. Dahil minsan gusto rin natin makarelax at magkaroon ng peace of mind, di ba? Ayan, at meron pa tayong nakita ditong jinja. Pwede po maghulog ng coins dyan. Ang ganda po talaga ng mga Japan natures. At ito, dry na rin ang dahon ng autumn leaves, oh.
Ayan. Dito tayo nagpunta kanina. Ay, hindi pa pala natin ito napupuntahan. Ikot ko lang kayo dito, oh. Oh, at saka yung huni pa ng ibon ang maririnig natin. Yan, at dito nga po pala sa mga katabi ng park ay may mga bahay din doon, oh. Yan, sa kalsada na rin po yan. Yung mga dahon, ang gaganda. Yan. Ang puno. Ang ganda po dito mag MTV video. Ang ganda mamasyal. Pwede rin mag-picnic dito. Yan. Tara, dito na po tayo ulit. Ikot ko pa kayo. Yan. Ano kaya meron banda dito? Ay, wala na rin po pala dito, oh. Labasan na rin pala. Ayan, at lalabas na rin po tayo. Ayan, ang ganda ng puno, oh. Ang ganda ng mga design. Ayan. Tahimik talaga dito. Dahil iba busy sa pamamasyal sa mall, sa pagta-travel. Tayo, busy sa paghahanap ng mga video at sa pasyalan, relaxing. Ayan, ganda pa ng puno, oh. Dinidesign po nila yan. Thank you for watching. To support my YouTube channel, Cerne in Japan. Lakas pa ng hangin, no? Bye-bye. Please subscribe my YouTube channel. Thank you for watching.